Sa kanilang rollercoaster ride scene para sa seryeng What's Wrong with Secretary Kim, tila hindi mapigil ang pagpapakilig ni Paulo Avelino kay Kim Chiu. Sa isang eksena, hindi maikakaila ang pagkahigpit ng hawak ni Paulo sa hita ni Kim na nagdulot ng kakaibang kilig sa aktres. Kabado kasi si Paulo sa nasabing ride habang si Kim naman ay game na game. Sabi ng iba ay wala naman sa script ang pagkurot ni Paulo sa hita ni Kim, kaya patunay nga ito na very close na ang dalawa sa totoong buhay. Ang naturang eksena ay hindi lamang nagpakilig sa mga manonood, kundi pati na rin sa mismong mga bida ng serye. Makikita sa mga ekspresyon ng mga karakter ang tunay na damdamin na namamagitan sa kanilang mga karakter, na nagpapakita ng kahulugan at kagandahan ng kanilang pagganap. Ang eksena na ito ay nagbibigay ng dagdag na kulay at emosyon sa serye at nagpapakita ng husay ng mga aktor sa pagbibigay buhay sa kanilang mga karakter. Ito'y isang patunay na ang sining ng pag-arte ay patuloy na nagbibigay buhay at nagbibigay kasiyahan sa mga manonood.